Ma'am, paano mo mapasaya ang babae sa schedule nyo? Okay, gets kita sa sitwasyon na ganyan. So, eto ha, kung namomroblema ka, kung paano makuha ang happiness niya, paano mo siya mapaligaya? Eto ha, makinig kang mabuti, Dudong. Sa totoo lang, simple lang naman ang gusto ng mga babae eh. Sa totoo lang ha, eto, real talk lang tayo dito. Wala itong halong kemi-kemi. Usapin ito ng mga bukas ang pag-iisip. Maliit lang naman ang kaligayahan ng babae eh. Konting hawak mo lang, konting haplos mo lang. Hay nako! Siguro, masasabi kong mapapawi na ang pagod ni misis, ang pagod ni jowa, o di kaya mawawala na yung galit niya sa'yo. Balik tayo dito, tutumbukin natin ito kung paano nga ba mo, kung paano mo nga ba makukuha ang spot niya. May mga babae talaga, alam mo, ayon sa pag-aaral, may mga babae talaga na mahirap maabot yung tunay na happiness, ano? So eto, kung paano mo malaman, paano, paano mo gawin. So eto, pinakauna, kailangan mong maglambing-lambingan muna sa kanya, ha? Huwag ka namang magkunwari, dapat totohanin mo. Bigyan mo ng time, laanan mo, hindi yung bi- naglalambing ka nga, bibilisan mo naman para gusto mo matapos na. No, no, hindi ganon. Siyempre naman dong, no, dahan-dahan. Eh, ikaw talaga, kailangan, lalo na may galit pala sa iyo. Eh, lambingan mo ng maigi, hindi yung naglalambing ka lang na parang wala lang. Eh, lalo na may tampo pala sa iyo. Eh, suyuin mo muna ha. Huwag mong pilitin dahil wala, hindi masasarapan, hindi masisiyahan, wala. Nga nga, si misis sa'yo. Tapos mabantot ka pa. Aray ko po. Number two, kung alam mong napapaamo mo na siya, kung alam mong parang nag-aano na rin siya sa'yo, nagiging keep in touch na rin sa'yo, yung connection niya ba, parang nakukuha mo na yung attention niya. Eto yung gawin mo. Hanapin mo yung dalawang kambal niya. Dahil yung dalawang kambal niya, ay nako, yun yung ano, medyo naghihina siya doon. So, ayun. So, kapag pagod siya, stress siya, may pro- problemado siyang babae, lalo na sa iyo, pasaway kang asawa, eh ano, kapag, syempre, kapag nahanap mo yon at nahawakan mo, eh syempre, di ba, malambot yon. So, dahan-dahan ka doon ha. Hanapin mo yon. Dahil, ah, mapapasaya mo siya doon. Mapapaamo mo siya ng dahan-dahan. At syempre, dahan-dahanin mo din ha. Huwag mong biglain. Kasi yun yung ano eh, yun yung pinakamagandang paraan para madali siyang ano ba, mag-, madali yung mag-change yung mind niya, magkaroon siya ng ano ba, mag-evolve, ganoon yung galit siya sa'yo. Pero kapag alam mo sa sarili mo na Na nasa tamang sitwasyon ka naman, nasa tamang paghahawak ka naman, nako, nako, sinisigurado ko sa iyo, Dudong, na mapapaamo mo siya, mapapasunod mo siya sa bawat mga galaw mo at sa bawat gusto mo. Hmm, dami ka nang nalalaman ah. Pero alam nyo, real talk lang tayo dito. Totoo talaga iyan. May mga tao talaga kasing mga ano eh, masyadong pamema lang. So ayun, totoo talaga yan. Pero dapat wag mo naman abusuhin ha. Kasi nakakasawa din. Wag mong araw-arawin ha. Kasi kapag inaaraw-araw, nakakasawa, dapat paminsan-minsan magpamiss ka din. Hmm. Magpamiss ka din. Kasi kung paminsan-minsan lang, halimbawa every once, ano lang, sa, sa dalawang linggo, isang beses, oh, maganda yun. Kaysa naman yung, ano, yung palagi, araw-araw, eh, syempre nakakasawa din, di ba? Kaya yun, isa yan sa nagpapatibay sa relasyon. Dapat nagpapamiss din, ha? Ganon. O, eto pa, ha. Gamitin mo yung bunganga mo, ha? Gamitin mo yan. Malaking silbi yan. Sinasabi ko sa iyo. Gawin mo, pag ano mo, gamitin mo yan, hindi puro pananalita lang, hindi puro matatamis na salita lang yung ginagawa mo. Siyempre, ang gawin mo, gamitin mo, pagtrabahuin mo rin para may silbi din yung bibig mo at dila mo. So, ayon, dapat mag-umpisa ka sa pinaka, pinakamataas, ganon. Kapag nakaabot ka na sa taas, at syempre, pumunta ka na doon sa pinaka, ano mo na, alam mo na, dahan-dahan. At syempre, kapag naka, ano ka na, pag alam mo na sa sarili mo na nandun ka na mismo, so ayon, ha, you know what I mean. Oh, ganon ha. Eh, syempre, bahala ka na kung anong gawin mo. Basta, ang sinasabi ko lang sa'yo, laging mag-iingat, laging magdahan-dahan. Dahil may mga, ano, may mga partner mo o jowa mo, girlfriend mo o asawa mo na sensitive, ayaw nila ng ganyan. At syempre, ikaw Inday ha, ikaw naman babae, makinig kang mabuti, ay abay. Kailangan naman maghugas-hugas din pag may time. Baka kinakalawang na yan. Siya, tapos, ano pa, Diyos ko, um, amoy ano pa yan, isdang malangsa na hindi maintindihan. So, ayun ha, kailangan ha, gawin mo yan. So, ayun lamang. At syempre, lagi kang sinasabi dito, always honor your wife, love your wife, respect your wife.